Good morning mga idol, ngayong umaga nga ay isa-share ko sa inyo kung paano ako magluto ng sinigang na bangus. Panoorin niyo po ang video kong ito dahil kakaiba ang pamamaraan ko sa pagluluto ng sinigang na bangus. Unang-una, syempre lilinisan ko muna ng maigi yung bangus. At ihahanda ko na rin ang mga pansahog. Pag ako kasi ang nagsisigang ng bangus iginigisa ko muna para hindi malansa. Yung iba naman piniprito muna, kaso ayaw naman ng mga kasama ko dito ng piniprito dahil masyado raw mamantika. Ito nga palang mga gulay na aking pansahog ay pinitas ko lang sa aking mga taniman. Mahilig kasi akong magtanim-tanim lalo na ngayong napakamahal ng mga bilihin, at least di na bibili ng mga gulay. Naglagay na nga ako ng konting mantika sa mainit na kawali, tapos inilagay ko na ang hiniwa kong luya, tapos bawang, isinunod ko na ang sibuyas, antayin nating mag-brown at ilagay na natin ang bangus. Ayan, halu-haluin natin, guluhin natin kasing gulo ng buhay mo. Hehe, joke lang. Tapos pag na-absorb na yung aroma, lagyan na natin ng isang drum na tubig, hahaha. Bahala na po kayo kung gaano karami gusto nyong sabaw. Tapos lagyan na po natin ng limang daang piraso ng asin, at tatlong daang piraso ng durog na paminta, guluhin natin ng konti para kumalat, at takpan natin hanggang sa kumulo. At habang inaantay ko ngang kumulo ang niluluto ko, ay lilinisan ko naman itong nabili kong kalahating kilo ng isda, pamprito naman ito mamaya para sa haponan. Kailangan talagang pagkasyahin natin ngayon ang kakarampot na sweldo natin dahil sa mahal ng mga bilihin. Shout out nga pala sa aking mga followers at subscribers, maraming salamat sa inyo. At ito nga mga idol, dahil kulong-kulo na, uunahin kong ilalagay itong gulay na sitaw at okra, medyo matagal kasi maluto ito. Ang kagandahan po dito sa gulay ko dahil hindi po ito nakatikim ng mga kemikal na spray kaya healthy po itong kainin. Isusunod ko na ngang ilalagay mga lodi itong sili at kangkong, malapit na pong maluto ito mga lodi dahil malakas po ang apoy. Tatakpan po muna natin, at ilang sandali nga ay luto na po ang mga gulay, kaya lalagyan na po natin ng pampaasim at pampasarap, yan. Wow, bigla po akong nagutom mga lodi. So, ano pang inaantay mga idol? Kainan na ito. Maraming salamat po sa panunood, mabuhay po kayong lahat.